Yun, what's up? Woo! So punta tayo ng dito sa may Coastal, Cavitex. Pakabit tayo RFID. So pakabitan natin tong bago kong bike. So kamusta ang Tiger 660? So ito na yung bagong bike natin, no, Tiger Sport 660. So yung brand nito is Triumph, British brand to. So sunod-sunod yung naging bike natin, apat na puro Japanese bike, no, puro Kawasaki. So ngayon magta-try naman ako ng Triumph, no, British naman. So sa handling, medyo ginagamay ko pa pero ano naman siya, masarap naman gamitin. So yung riding position nito, relax lang, no, tulad nito, mahaba yung handlebar tapos upright yung position. Tapos medyo mataas yung ano niya, mahaba yung play ng suspension niya. So hindi siya ganun katagtag. So talagang design siya pang long ride. So kapag ka ganitong slow moving, no, ramdam ko rin yung init ng makina. Parang pababa yung buga niya, bandang binti yung tatamaan. So itong Triumph Tiger Sport 660, 3 cylinder to. Singitan ko na lang dito ng clip, no, para dun sa tunog ng exhaust niya. Dahil naka-stock pipe pa tayo, no, hindi pa siya ganun karinig. So ito yung sample clip, ayan. So ganyan siya tumunog, no, hawig din ng inline 4 dahil ito nga is inline 3. So malapit na malapit na siya. Ayan, no? So pagdating doon sa mga lubak-lubak, no, parang umaalon lang siya. Hindi mo mararamdaman yung tagtag. Kumpara dun sa dating Ninja 1000 ko, mas matagtag yun. Although hindi naman siya ganun kapangit yung shock nun. Mas mahaba lang yung suspension travel nito kumpara dun sa Ninja 1000 natin dati. So pagdating naman sa power, yun lang, masyadong malaki yung diferensya nito. So ayan lang yung specs niya, no, in terms of numbers. Kasi ako hindi naman ako particular sa numbers. As long as ano to, gusto ko yung bike tapos expressway legal, so good sa akin yan. So pagdating dun sa hatak niya, hindi ko pa siya ano, no, hindi ko pa siya mahataw. Kasi nga break-in period pa lang. So hindi pa tayo rume-redline. <laughs> So medyo malabo pa yung top speed natin dito sa Tiger na to.
So sa handling mas magaan talaga siya. Although mataas yung bike tapos 206 kilograms, no. Di mo talaga siya ramdam kahit mabagal yung takbo mo. Wag lang talaga nakahinto, doon mo siya mararamdaman. Pero pagka moving, kahit magsingit-singit, okay lang siya. Yun, so dito nga muna tayo sa coastal, no. Papakabit tayong RFID. Easy Trip. Ito yung ginagamit dun sa NLEX. NLEX, Cavitex, tapos yung Calax. So isunod natin yung ano, yung autosweep ng SLEX. Yun. Dito tayo lumagpas, dito lang pala yun. So inquire tayo sa ano, RFID. Yun, so hindi tayo nakapagpakabit. So sales invoice pa lang ang meron, no? Wala pa akong rehistro. Wala pang rehistro, ginagamit na. <laughs> So ayun na nga, no, hindi ako nakakuha ng RFID. Kailangan daw ng ORCR, hindi pa pwede yung sales invoice. So ito lang medyo hassle kasi yung pagbayad ng cash. Whew, init. So ang hirap talaga ng walang RFID. So abala na sa'yo, abala pa sa nasa likod mo. Dahil nga matagal kumuha ng cash, tapos magtatanggal ka ng gloves, kukuha ka ng sukli. So gustuhin man natin magpalagay, kailangan nating antayin yung rehistro natin bago tayo makapagpalagay ng ano, bago tayo makapagpakabit ng RFID.
Yan. Tigas lang itaas yung ano niya, yung sa windshield. Pero parang ganun pa rin, no? So kailangan ko siguro umatras. Ayan, ito walang ingay. Yan. So ganun yung pag-adjust niyan. Madali lang siyang ibaba pero medyo matigas siyang itaas. Ayun, so dito tayo sa Santa Rosa, no? Meron dito RFID SLEX. Ayan. So buti pa dito sa SLEX, no, pwedeng wala pang ORCR. Walang hinanap, nag-fill up lang ako ng form. Hindi tulad sa NLEX, yung easy trip, kailangan pa ng ORCR. Dito wala, fill up lang ng form. So, let's go na. Back to Manila. Gabi na nakauwi.